Boss, charger, boss. Charger. Boss, magkano charger nyo?
Ay boss, ano, meron po kami dito. 50, meron kaming tagwa 100 pero mga fast charging na. Ano po ba, boss? Uy, Brad ka pala ba? Boss, anong chapter ka?
Baltasar po.
Long live, Brad. Baltasar chapter, long live po. Ito po, may mga 50 po ako.
Active ka pa ba?
Hindi na po masyado, boss eh, kasi naging busy po ako sa paghahanap buhay eh. Wala naman pong ibang maghahanap buhay sa akin, kundi ako lang, yung asawa ko, nasa bahay lang.
May panahon ka, dumating ka sa chapter nyo para makilala mo naman yung mga bago mong kapatid doon.
Din po ako. Medyo busy lang po talaga ako ngayon eh. Pero long live po sa ating lahat po. Salamat po. Long live po.
Long live din.